Nakakarating ka na ba sa Lihim na Batis? Ngayon, nakapunta na kayo. Siyempre, makikita niyo yung video na ito. Kumakain muna kami kasi kakarating lang namin. Wala pa kaming kain nun eh. Umalis kami ng mga five thirty. Nakarating kami dito mga seven. Naligaw pa kami kasi ililigaw ka ng Google Map talaga. Meron kayong papada, meron siyang papadaanin na ibang lugar na hindi pala dun yung way. Tapos yung way dito, medyo maputik talaga, mabato, ganoon. Kaya kung motor na big bike yung dala nyo o kaya yung mga sports bike o kaya sasakyan, mahihirapan kayo dito. Mga small bike, pasok na pasok dito sa Lihim na Batis. Napakaangas dito, may mga pool, ang daming pool eh, yung mga pool nila. Kaya kung pupunta kayo dito, huwag kayo pupunta ng weekend kasi baka yung pool, hindi na pool, maging C R na. <laughs> Yan, but hindi naman weekend, ganito lang, kakonti yung tao. Parang kayo-kayo lang din. Tapos organize yung mga uh, staff nila dito, a-assist talaga kayo. Tapos meron din naman dito mga renta na mga kubo-kubo, eh, no, one five yata yan sabi. one five pesos isa. Isang araw o overnight, basta ganun, magtanong na lang kayo kay ate dyan. Tapos pwede rin kayo magpaluto ng pagkain dito kung gusto nyo. Tapos hindi pa yan yung sinasabi nilang Lihim na Batis, pool lang yan. Ito yung swimming pool nila. Doon pa sa dulo yung Lihim na Batis, pupuntahan natin yan. Tapos syempre masarap pumunta dito kung kasama mo jowa mo, tapos overnight kayo ng weekdays. Ay nako, ang angas talaga. Tapos renta kayo ng kubo. Ay nako, ang sarap daw dito pag weekdays eh. Tapos kasama mo daw jowa mo, sabi ng staff na nga malalaki. Ay isang pool nila, wala pang tubig. Naman kung gaano kadami yung pool nila. Yan, ito yung sinasabi nilang batis. Wala pang tubig. Pero sa tingin ko kasi, gawa lang talaga nila to. Parang pinormat lang nila na parang nature, nature, nature na parang ganyan-ganyan eh, no? Papansin niyo naman, di ba? Di talaga siya batis. Kumbaga, gawa-gawa lang nila. Kumbaga parang swimming pool pa rin talaga tong Lihim na Batis na sinasabi nila. Kasi yung hose niya sa taas. Kaya may hose dyan kasi, papunta daw dito sa baba. Doon daw sila kumukuha ng tubig sa taas para mag-supply ng tubig dyan sa mga batis-batis nila, kumbaga. Siyempre, yung mga bawal natin gawin. Bawal babae, bawal mambabae, at bawal mambabae. Ganun lang, dapat daw loyal kayo dito pag may kasama ka jowa. Siyempre, kung magsasama ka ng jowa, dapat isa lang. Hindi pwedeng dalawa, tatlo. Siyempre, mahirapan pa, ano, nakakapagod din yung mga ganun bagay. Lalo na pag nagselosan, kawawa ka dun, abugbog ka berna pa. Ay, nakikita niyo yung host papunta dyan.
Ayan yun, nagsusop tayo ng tubig dito sa lihim na batis. Yan, ito yung tinatawag talaga ng lihim na batis. Yan, lihim. Kaya siguro tinawag to lihim na batis kasi medyo mahirap siya puntahan tsaka medyo liblib, loob-loob talaga ng bundok. Kaya yata na pinamagatan sila na lihim na batis. Ang lihim na batis, pero hindi talaga siya batis eh. Oh. Hindi siya totally batis, gawa lang siya eh. Ang gawa-gawa lang nila. Para mukhang mukhang ano, nature-nature pa rin. Yung batong-batong solid, hindi nila kinulayan, gano'n. Solid na bato, mga malalaki yung nilagay nila para maganda tignan, di ba? Ang angas, sa'yo lang, girl. Girl, wala yung chucha.